Anong masabi mo tayo sa nagbigay po?
Ay, salamat po sa biyayang dumating sa akin dat dahil ito talagang mapapaiyak ako ito eh.
Sariwakwakan na! Lumubog ako. Lumubog ako guys. Ah. Naiwan ang tsinelas ko. Lumubog. Eh. May ahas ah. Snake. Nakakatakot pala dito guys. Biglang may snake. Uhu. Shoo, shoo. Diyan si Lord. Kasama natin si Lord. Grabe oh. Uy. Yan. Huh? Tao po. Tao po. Walang tao. Tao po.
Uh,
Ay. Ayun. Hello po.
ay, ito pala suwakwak.
<laughs> Kamusta po ang buhay dito?
Wala. Tulad ng dati. Walang magawa.
<laughs> Para saan yan, tay?
Baka! Kambing!
Sarili mo yan?
Diyan, kay Dennis ay.
Ah, sa anak mo?
Ah,
Alaga, pinaalaga.
mm, pati kambing, kay kanya din.
Yan. Dito na kayo nakatira tay, no?
Hmm, wala.
Mag-isa lang kaya?
Nag-iisa lang.
Di bahay nila tatay.
Wala. Ah, wala na. <laughs>
<laughs> Pwedeng pasukin yung loob.
Oo.
Titignan ko lang yung loob. Diyan ka muna, tay. Hindi kasi pwede, at baka may alisin kayo.
Hmm.
Ano to? Na baka may tinatago kang droga dito. Kaya papasukin po natin yung bahay. Ayan yung mga lutuan ni tatay mag-isa.
Ito, ano to, ha? Kung may di... Ni, yung pintuan. Ano tong pintuan mo dito tayo? <laughs>
Ya, pero asam.
Ay, yung pintuan niya. Dito siya natutulog mag-isa. Yan. Dito kayo nagluluto tayo, no?
Oo.
Ni, wala namang kanin.
Wala.
Wala lahat. Ni, asin lang. Ay, asukal.
Asukal, asin, bagoong.
Ni?
Pati kape naubos.
Wala na lahat.
Wala. Ito na lang.
<laughs> Wala ka lang pagkain, tay?
Wala na.
Ba't, tay? Ba't puro naman asukal yung ulam mo?
Wala na.
Puro, puro yun lang talaga ulam mo?
Uh, asukal, bagoong, pati mantika naubos pa.
Hmm? Ba't, tay?
Patay. Wala na. Nawala nang stock. Wala naman magbigay.
Ala ka bang ano? Pinagkakakitaan?
Wala. Wala, saan ako kikita eh. Eh, siyempre, sakate.
Hmm.
Oo. Yun na lang yung kambing.
Pag nakapagbenta lang.
Kapagbinta lang ah. Saka lang magkaroon ako ng timpira. Kahap.
Ilang araw na kayong ano tay, kumakain ng ano, ng ulam eh, puro ganon.
Hmm, tagal na ah. Ah, oo, laging gano'n.
Laging ganon? Grabe naman. Puro asukal, bagoong.
Butit, asukal, bagoong, butit may sili pa kakaw.
Ah.
Pangpagana. <laughs> Patay ka ako. Wala na.
Hindi ka ba nalulungkot dito?
Ay, walang magawa.
Hmm.
Talagang ganyan ang buhay. Eh, taga-alaga ka ng mga anak ko. Eh, may pakinabang naman ako kako pag mapalaki ko yun.
Hmm.
Hmm. Ganun na lang.
Grabe naman yung mga...
Ah,
Tapos yung ba, may tumutulo dito, wala.
wala na, lagyan ko ng silupin eh.
Ayun, silupin na yan.
Hmm. Ay, laging tumutulo doon na. Ay,
Parang ano yan ah, galing sa ukay-ukay ko.
hmm, yeah.
<laughs> Halata ko yung ano eh, plastic niya eh.
Ay, kung nagtuloy lang yung bagyo, iwan ko, baka natanggal to.
Nako, eh may malakas na bagyo na parating bukas.
Na naman.
Bukas daw ata o sa isang, ewan ko ba kung bukas.
Ay, yung sumusunod ika ni Junat na ano, mayroon pa malakas.
Hmm.
Buti ito. Oh, lumihis.
Ba't?
Na, nandaw.
Oh, nando yata yun. Di, delikado na naman dito. Grabe.
Ay, lalayas ako ah. Kuha ko sa plastic yung unang ko, kumot. Yan ako kay Guryaw o kay Kwan.
Sa kapitbahay?
Kapitbahay. Pag ko ni, buksan nyo lang at dito lang ako lililim. Ako.
Hmm.
Oo.
Ba't doon sa mga anak mo?
Eh, kalayo naman eh, paano yung mga kangko dito alaga ay.
Alaga.
Yun ang iniisip ko. Eh, kasalanan ko may mawala. Ako ang sisisihin.
Hmm.
Ba't tigasan po ba kayo dati, tay?
Ah.
Tigasan po talaga kayo?
Pangasinan, Umingan.
Umingan.
Hmm.
May mga kapatid pa kayo doon?
Ah, marami pa ah. May lima pa.
Lima pa sila?
Hmm.
Hindi ba kayo nalulungkot dito?
Ay, lagi nalulungkot kaya lang iwasan. Yan, yung duduyan dyan. Paupo. Lalabas sa kalsada. Hmm. Ganon lang lagi.
Nakakalungkot din.
Ay, nakakalungkot talaga.
May bigas ka pa, tay?
Yan na lang isasaing ko mamaya.
Plus na yan?
Hmm.
Saan ka kukuha na naman?
Ay, hingi dun sa mga anak ko.
Paano pag wala?
Ay, di. Kung may sulubit, meron naman siguro, lulugawin ko na. <laughs> Oh, ganun lang talaga.
Sige tay, halika dito tay. Po. Kala ko may tumutulo dito sa loob eh.
Wala.
Buti wala ano, may silopin.
Mga may, may silupin.
Mm.
Hmm, naka... <laughs> Naka na, may stuck na ako ah.
Oh, ito pa. Mm, tignan mo ah, yung laman dito.
Nako.
Doon ka tayo sa harap.
Biyaya ng Diyos to ah.
<laughs> Hulog ng langit yan.
Oh, oh.
Um, pagod na pagod ka.
Ah, parang na, tumama ko sa, sa pistik ah.
<laughs> Oh, buksan mo ah, tignan mo kung anong laman.
Oh, complete. Kompleto na.
Ano po ulit, ulit pangalan niyo tay?
Na.
Ano, ano ulit pangalan mo?
Ah, ang tunay na pangalan ko, Loreto.
Loreto.
Nabatilan.
Nabatilan.
Kaya lang binansagan ako Borojong.
Ujong na.
Ujong.
Ilan taon na po kayo?
seventy-two.
seventy-two.
Noon June.
Mga sampung taon pa na ako. Sige tayo, ilabas mo yung mga ano, mga binigay. Binigay po ito ni ano, uh, Abalos Rice and Groceries.
Hmm.
Dito po matatagpuan sa Barangay Bicol.
Mamon.
Kumakain ka ba yan, tay?
Oo ah, alangan na.
Gatas. Kumakain, uminom ka?
Ayaw. Medyo lumakas-lakas na ang katawan ko, may beer na.
Wala.
Ah.
Okay, labas mo lahat. Para makita natin kung ano yung mga binigay.
Eh, ang daming beer gatas ah.
Pampalakas ng ano, ng buto-buto.
Oo. Sige. Okay na.
Ayan, pang ano yan, pang adult.
Pado, pado talaga.
Tapos ito tay. Ayan. Diba sabi mo wala kang mantika? Sakto pala yung <laughs> may mantika.
Nako, sumalik.
<laughs>
Hmm.
Yan.
Ako, may cream pa.
Yan, inumin mo na lagi yan para ano.
Nako.
Puro gatas.
Ito. Ito.
Anong masabi mo tayo sa nagbigay po?
Ay, salamat po sa biyayang dumating sa akin at dahil ito talagang mapapaiyak ako ito eh.
Bakit naman?
Siyempre sa tuwa, meron akong makain, eh, ulam. Eh, salamat po.
Ba't naiyak ka? <laughs> Nakaiyak tuloy.
<laughs> Siyempre na, naiyak ko talaga sa kwento na ito. Yun ba hindi maiyak?
Ba't may problema po ba kayo dito, tay?
Wala, anong problema? Yung pagod ko lang ang problema ko. Eh, tinitiis ko dahil mga may alaga ako. Hmm. Babaw, habang buhay ka ako. Magtiyaga, kung, kung anong kandyan, mayroon ulam, saluyot, ganun lang.
Talagang naiyak ka lang kasi may nagbigay.
Ah, yun lang talaga maiyak ako sa tuwa, saya.
Ayan po. Ah, ganyan po tayo na ano po. Ah, mga mahirap lang po kami kasi ano po, ah, talagang na-appreciate namin yung mga binibigay nyo po. Natulong po sa amin. Thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong mga sponsor po. Sana po mabuhay pa po kayo ng matagal po.
Ah, salamat po.
Sige po tayo, mauna na po ako. At yung tsinelas ko doon nalubog.
Ah, sige. Ah, dito ka dumaan.
<laughs> Doon ka ba? Doon. Diretso dyan eh.
Ay, diretso yan.
Kalambot pala yung tinambak doon.
Ang butit hindi mo natsamban yung ahas kahapon dyan.
Kaya nga sabi ko eh.
Lininisan ko. Pagkatapos nung bumalik ako, ayun, nasa lubong ko kalakay.
Hmm? Sama mo nga ako tayo pabalik.
Oh, dito na ah.
Andun nga yung tsinelas ko.
Sa kalsada.
Oo.
Dito na dumaan ah.
Dito?
Oo.
Tara, sama mo ko. Yan ba?
Okay.
<laughs>
May kalakay.
Hmm?
Hmm, pulang ay dilaw na dilaw.
Nay? Ba may dugo-dugo naman yung pako.
Talagang kandyan.
Kulay dilaw na ano? Mauna ka.
Kung saan kan galing ahas na yan.
Mhm. Nakakatakot. Paano mo nakita?
Eh, nasa lubong ka oh.
<laughs> Ah?
Eh, ka ganun. Ah, oh, palaban.
Saan ka pala nag-iigib doon, tay?
Diyan din. Pero hindi iniinom. Yung tubig ay kadulas parang may langis uman umantika sa kan.
Dito sa may ano, poso nila? Ay?
Oo, kahit yan.
Yung may poso dyan?
Hmm, kay Guryo.
Ay, dyan ka nag-iigib?
Diyan.
Kalayo naman. <laughs>
Oo, oh, yung container ay yung kan ko tita eh, niigiban ko.
Ah.
Kaya pag dalawang araw, andun ako niigib sa baryaw.
Mhm.
Inumin.
Kaya, pambili mong ulam. <laughs> Alang ulam eh.
Diba?
Diyan tsinelas ko. Pakuha na lang tayo garod. Natatakot na tuloy ako.
Hmm.
Andyan o, nakalubog. <laughs> Ayun yung isa. Andyan o, andyan o.
Ah, ah, malambot pa.
Kalambot pala niyan. Di ba sa iyan?
Oo.
Makuha pa kaya?
Okay na yun tayo, doon ako mag-ano. Hindi, yung pera mo ay nabasa na ah. Okay na yun tay. Ako na maglinis doon.
Mm.
Thank you. O sige tay, o babay ka na.
Oh, sige. Bye-bye. <laughs> Ayos na lang.
Ang gusto mo sabihin sa nagbigay ay.
Ayos, maraming salamat po sa <laughs> nagbigay ng angka sa biyaya sa akin.
Hmm.
Maraming salamat po.
Sige pa, bye-bye.
Thank you. Mm.